So ayun guys, kukunin na natin yung papaya kasi hinog na. Baka maunahan pa tayo. Ito. Ayan o. Tanggalin na natin. Kasi, ayan o. Maraming nadaang tao rito, baka maunahan tayo mga idol. Alam mo naman, puro may mga trucking dito. Hindi natin masabi, baka maunahan tayo. Itong maliit to, pahinog na rin yung maliit to. Maniba lang na pati to. Pero ito talaga ba idol ang the best? Yan. Yan talaga ang the best oh. Diba? Yan. Kunin na natin at baka maunahan pa. Ayan oh. Marami pang bunga sa taas. Ito. Ito malapit na to. Mayroong ano na. Manibalang na yan. May silay na pati ito. Pero hindi magandang bunga. Ito yung maganda. Good size. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Napaka-perfect talaga. Ayan. Itali ulit natin para takpan ulit natin mga idol, takpan. Ito talaga. Dilaw na, dilaw na. Mga baka bukas hinog, malambot na to. Yan. Pag may tanim, may aanihin. Ito mga idol, malapit na rin to. Yan. Nag-iisa na lang yan. Dalawa na lang pala. Yung isa maliit lang. Pero kung ganito kalaki, ayos na to. Ayan o. Ayan. Walang kamatayang papaya. Nakaharvest na naman tayo. Nakakuha na naman tayo. Ito. Dapat to ano eh. Hindi ko sana kukunin kaso baka maunahan tayo kasi maraming tao rito nadaan eh. Mahirap na pag naunahan tayo eh. Wala na. Wala talaga pag naunahan tayo. Goodbye na lang. Thank you na lang talaga pag naunahan. Marami kasi nadaan tao dyan eh. May mga truck na napunta. Siyempre, pag gabi, malay mo naman. Hindi natin masabi, alam mo naman, panahon ngayon.